Hanggang limang tama, una-unang sumagot ha. Ano English? Ano English sa ilong?
Nose.
Oh, talo si Lola Binday. Nauna si Uno. One na si Uno. One. Ano, ing wag, huwag mong pipitikin. <laughs> Pipitikin sa mukha. Ano English sa ngipin?
Teeth.
Oh, nauna si Uno. Talo si Lola Binday. Two na si Uno. Two. Oh, huwag mo pipitikin. Two na si Uno. Two. Diyan ka lang. Upo, tabi ka kay Lola Binday. Tabi. Ano English sa pera?
Money.
Oh, sabay, sabay, sabay. Ano English sa manok?
D J.
Oh, chicken. <laughs> Three na si Uno. Talo si Lola Binday. Wala pang score. Ano English sa ilong?
Nose.
Ano sabi na nga pala yon. Ano English sa baboy?
Pig.
Oh, four na si Uno. Wala pa score si Lola Binday. Ano English sa um, mansanas?
Apple.
Oh, talo si Lola Binday. <laughs>
Apple.